Hello mga idol, magluto tayo ng ulam. Yan, ginataan na tulingan. Bawang, sibuyas, luya, siling pula. Yan, siling green. Ayan guys. Pinirito ko muna bago siya natin gataan. So let's go mga idol, salang na natin yung bawang. Ayan. Bawang. So ayan guys, yun yung ating dalawang gata, dalawang piraso, purong gata. Luya. Sibuyas. So ayan, isama natin pag-isa yung bell pepper. So ayan guys, ilubog na natin. So yan guys, lagay na natin yung pamintang durog. Dinikdik lang natin yan guys. And then magic. So ayan yung pitsay natin. So ayan, maglalagay tayo ng konting sugar. Ayan, konting asin. So ayan guys, lagay na natin yung pitsay. Saka sili green. Yan yung sa ating siling green mga idol. So ayan, ito na yung ating gata. Buhos na natin guys. So paibabaw na natin yung ating sili na pula, yung bell pepper. Takpan muna natin mga idol. So ayan mga idol, kumulo na. Tara, tikman na natin ang bango. Ayos na.
So ayun na guys, lumapot na yung ating sabaw ng gata. Ayun na siya oh. Wow. Guys, tikman na natin. So let's go mga idol, luto na. Tara, kuha na tayong lagayan. So guys, dito na yung ating lagayan. Tanggalin na natin. Oh. So ayan na guys. So ayan na, luto na. So ayan na guys, luto na. Ayan yung ating ulam natin, ginataang tulingan. At may sausawan din tayo, may prito, hindi natin inubos sa gata. So ayan guys, bye-bye.